Are we blessed, church?
Amen.
Palakpakan nga po natin ang Diyos sa buhay. Amen. No, sa oras na to, no, bagamat wala po ating mahal na pastora, malungkot ba kayo?
Like, share, subscribe.
Ha? Wala si Mami? Malungkot? Hindi naman.
Hindi po.
Amen. Dahil nandito pa rin po si si Jesus.
Jesus.
Dahil pupunta po tayo sa church para po sa Diyos. Amen? Pare-parehas po tayong tao na naglilingkod sa Panginoon. Kaya kahit saan man po tayo naroon, basta nandun ang presensya ng Diyos, masaya at pinagpala.
Amen. Amen.
Amen? Sa oras na to tayo po dadako, no, sa pagbibigay. At alam niyo po ba, church, no, bagamat tayo po ay madalas na nagsasabi tayo po'y mahihirap. Totoo naman. Lahat po tayo nagmula sa kahirapan. Lahat po tayo nagmula sa mahirap na buhay. Pero alam niyo dun sa verse po ni Pastor Ronnie, alam niyo, pinili tayo ng Diyos para maging mayaman sa pananampalataya.
Amen.
Amen? Huwag kayong malulungkot kung wala po kayong mga material na bagay na galing sa lupa. Hello? Kaya ka nga tinawag ng Diyos eh, para maging mayaman patungo doon sa langit. Sa lahat ng pananampalataya, kapayapaan, kagalingan, proteksyon, alam mo yon, lahat ng galing sa Diyos, nung ika'y mahirap na tinawag ng Panginoon, ngayon na tinawag ka ng Lord at nasa Kanya ka, mayaman ka sa paningin ng Diyos. Amen? Kaya nga po, tingnan yung mga itsura nyo. Kahit na tayo po yung uh, sinasabi natin mahirap, pero mukha ba yung mahirap? Hello? Mukha nga yung mga mayayaman eh. Parang nga may, may mga area ng mga lupa't bahay eh. Yee! Gusto niyo ba yon? Gusto niyo po bang bigyan kayo ng Diyos? Na maraming bagay. Yung galing sa langit. Alam niyo po ba, pag ang material na bagay ay galing sa langit, hindi po yan basta-basta nawawala sa atin. Amen? Kasi yung pong mga nagpakahirap, di ba? Nagpakahirap sa mundong ibabaw na to. Alam niyo po ba, maraming tao na nawala ng panahon sa Diyos dahil nagpakahirap magkaroon ng maraming material na bagay. Alam nyo, dumarating o dumating sa kanilang buhay na isang araw, binabawi yung kanilang mga pinaghirapan sa pamamagitan ng mga sakit at karamdaman, mga utang, diba? Pero tayo, salamat sa Diyos! Dahil lahat, lahat po ng ibibigay niya sa atin, hindi niya po yun babawiin. Amen?
Amen.
Amen. Sa oras na to, dadako na po tayo sa pagbibigay. Wala naman pong bago, amen. Ang ating pong church ay naniniwala po sa pagbibigay at ito po ang susi ng kayamanan, ng pagpapala, ng himala. Dahil marami na po, alam niyo po, marami na po sa Jesus My Life na yumaman. Hello? Marami sa Jesus My Life na kahit hindi nagtatrabaho, binubuhay ng Diyos. Lalo yung totoong naglilingkod sa Kanya, lalo yung sumusunod sa Panginoon. Alam nyo, kayang-kayang buhayin ng Diyos yan. Tayong lahat, huwag lang tayo mag-aalilangan sa Panginoon, kaya niya tayong buhayin.
Amen?
Amen.
Salamat sa Panginoon. Hello? Di ba? Wala naman. Lahat healthy dito. Yun nga po, hindi tayo nagkakasakit. Sobrang healthy. Di ba? Amen? Yun po yung mga pinagpapala ng Diyos. Kaya huwag niyo po ina-underestimate ang inyo po mga sarili. Kung ano lang pong kalagayan ng inyong buhay. Amen? Ang ipagmalaki niyo po, ang Diyos sa inyong buhay na inyo pong pinaglilingkuran. Lahat po ng material na bagay dito sa, sa lupa, hanggang lupa lang po yan. Hindi na, hindi tatanungin ng Diyos, oh, may one million ka ba dyan? Pagpapasok tayo ng langit, one million. Wala po. Dito ka sa impyerno, walang ganun, church. Hello, may bahay ka ba? May lupa ka? May pinag-aralan ka? Hindi tatanungin ni Lord. Ang tatanungin ng Diyos pagdating sa langit, meron ka bang naitanim para sa akin? Hello? May mabubuting bagay ka bang naitanim nung nandito ka sa lupa? Kaya nga ito eh, ang pagbibigay sa Panginoon ay isang pagtatanim din po, na tayo rin po ang aani.
Amen. Amen.
Hello? Kaya nga ang mga kabataan, nung sila po, simula po na sila natuto na magbigay sa Panginoon, tingnan niyo ang mga buhay, mga buy and sell yan. Hello? Mga nagbebenta ng mga kung ano-ano yan sa online na nasa bahay lang sila. Pero tingnan mo naman, pinagpapala sila. Bakit po? Naniniwala ako na isang susi, yun pong kanilang pagbigay sa Panginoon. Dahil natutunan po nila ng pagkakaloob at paghandog sa Diyos ay susi ng pagpapala ng himala ng kayamanan sa buhay na ito. At lalong-lalo na po sa aking buhay. Bata pa lang po, amen. Pinaturo, inaral na po ng Diyos sa atin yan. Kaya hindi tayo, bagamat merong mga minsan, talagang may mga bayarin, ganun talagang buhay. May mga responsibilidad, ganun po talaga. Pero hindi tayo pababayaan ng Diyos. Darating at darating po araw-araw kapag nandyan na si Judith. Kilala si Judith? Hello? Nandyan agad ang kamay ng Diyos. Kaya kayo magtanim kayo na magtanim sa Diyos. Kasi danas na natin yan eh. Huwag niyong kupitin yung para sa Diyos. Kasi tayo nga nagtatax eh. Buti pa nga yung mga tax. Yung tax natin talagang ano nakapix eh. Pero yung sa Diyos, kung ano lang yung nasa bulsa. Ito five pesos, piso. Huwag church, alam niyo, tinitingnan ng Diyos. Hindi yung tinitingnan ng Diyos yung binibigay mo. Yung tinitingnan ng Diyos yung kusang loob mo. Hello? Tinitingnan ng Diyos, hindi yan kung magkano yan, ganito lang yan. Ang gusto ng Panginoon, maging tapat po tayo sa Kanya. Amen? Kagaya po ni Jacob, tingnan nyo, sa Genesis chapter twenty-seven, twenty-eight pala, verse twenty to twenty-two, nangako si Jacob ng ganito, O Panginoong Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay ninyo, kung sasamahan ninyo ako at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakainin, dadamitan at makakabalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang aking magiging Diyos. Sasambahin kayo sa, sa lugar na ito.
Na pinagtayuan ko ng batong ala-alang ito. At ibabalik ko sa inyo ang ikasampung bahagi ng lahat ng ipinagkakaloob ninyo sa akin. Tingnan niyo, church, noon pa lang po talaga, meron na pong pagbibigay ng ikasampu. Hello, ng ten percent po sa Diyos sa ating mga kinita. Kagaya niya, alam niyo, nabe-bless ako sa mga bata. Amen. May mga bata, tinu-, bata pa lang sila, tinuturuan ko na sila talagang magbigay sa Diyos. Amen? At nabe-bless ako, bakit? Kasi, Ate Arlene, paano, ay, sabi nila, paano daw po kung meron daw po silang one hundred thousand? Eh, una muna, sandaan. Paano po pag may ten pesos ka? Eh, di piso kay Lord, bigay mo kay Lord yung piso. Paano po pag one hundred pera ko? Eh, di ten. Wait, ten lang kay Lord? ten lang daw kay Lord! Naliliitan pa sila na na! Eh, tayo kaya, bata yun ha? Church, mga bata, nagtatanong, sabi nila, paano kung naka one hundred, one hundred pera ko, tapos magkano bibigay ko kay Lord? ten lang? Wait, ten lang talaga? Tingnan nyo. Di ba? Gaano nakikita ng mga bata na gaano kabuti ang Diyos. Kasi sabi ko, tingnan mo, one hundred pera mo, tas ten lang kay Lord. Alam nyo, yung mga bata nakaka-amaze kasi mas sinosobrahan pa nila yung pagbibigay nila sa Panginoon. Hindi! Hindi ako papayag na ten lang kay Lord. Ang laki-laki nito eh. Minsan nagtanong pa, paano po, Ate Arlene, kapag one hundred thousand pera ko? Eh di ten thousand kay, uy, ten thousand lang! Eh paano pag one million? Eh di one hundred thousand. Hindi, bibigay ko na lang lahat kay Lord. Amen! Grabe! Biruin mo yung mga ganong bata may kaisipan kasi kung tayo yon, nako, ewan ko na lang. Pero ako bibigay ko kay Lord kung ano para sa Diyos. Amen? At sila, sabi nila, ibibigay ko rin sa Diyos kung ano yung meron ako. Amen? Kayo rin po, church! No? Ipakita nyo sa Diyos. The same time, alam niyo yung mga bata, sabi nila, sabi nila, Ate Arlene, alam mo, nagbigay ako kay Lord ten. Nagbigay ako kay Lord ten. Sa nagulat ako, bumalik fifty pesos na. Kita niyo yun? Nakikita agad nila yung kung gaano sila ibinibless ng Diyos. Kaya alam niyo, hamon na hamon talaga ako sa mga bata. Kasi dadala talaga sila pera. Kahit hihingi yan sa mga magulang nila, naniniwala sila eh. Na ibabalik din ng Diyos yun eh. Kasi naranasan nila. Tingnan mo, bata pa lang nararanasan. Eh how much more ikaw, kapatid, na nakaupo dyan. Gusto mo maranasan ng pagbabalik ng one hundred percent? Siksik, liglig, at umaapaw na ibinigay mo sa Diyos. Magbigay ka sa Diyos. Ayan po ang mga ating pong tithes and offering church. Kung di nyo naiintindihan ha, naunawaan po ang pagbibigay, huwag nyo pong pilitin. Kasi marami po kasi kaming mga nakasama noon na sila po'y nadaya ng diablo. Ayoko na sa church na yun. Nagbibigay ng pera, wala na akong pera eh.
Hello? Huwag po kayo magbigay. Amen? Kung hindi niyo po maunawaan, okay lang yan. Darating ang panahon na naniniwala kami, maunawaan niyo yan. Amen? At pag naunawaan niyo yan, ewan ko na lang, kahit pinipigilan kayo magbigay. Magbibigay at magbibigay kayo kasi mararanasan niyo yung pagpapala ng Diyos eh. Amen. Ayan po ang ating pong tithes and offering. Salo-salo, mission of mission, and love gift. Ito po sa mahal nating pastora. No, alam naman natin na simula two thousand fifteen, fourteen, kung di ako nagkakamali, isinuko na po niya sa Diyos ang kanya pong laboratory. At siya po ay naglingkod sa Panginoon. Tingnan niyo, wala naman po siya, wala siyang kinabubuhay, pero binubuhay po siya ng Diyos. Ganon din po tayo, church. Huwag tayo magdadalawang isip magbigay sa Panginoon. Sige po, tayo po lahat ay tumayo sa Panginoon at tayo po'y magbigay sa kanya po harapan. At ibabalik po niyan, one hundred percent. Maniwala kayo sa akin. Ilang beses nang binalik ng Diyos ko ano ibinigay ko sa Kanya. Sa Panginoon tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Babalik, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Wala na po bang bibigay sa Panginoon? Atin po extend natin mga kamay at hayaan po natin na i-multiply ng Diyos itong lahat. Yes, Lord, hallelujah, Jesus, tayo po yumukod, pumikit at atin po i-bless, ipanalangin po natin ang mga salapi na ito. Yes, Lord, hallelujah, Jesus, amang banal, sa ngalan ni Jesus, maraming salamat po, Ama, Panginoon, sa mga salaping ito, Lord, na ibinigay na aking mga kapatid, Lord. I believe, Father God, hindi ka sinungaling sa iyong salita, Panginoon, kung paano ko, Panginoon, mula nung aking kabataan hanggang ngayon, ay nararanasan ko po ang pagpapalang himala, ang pagbabalik niyo po sa lahat kong ibinibigay. Ganun din po sila, Panginoon. Wala po ako nais at ibig, Lord, maranasan po nila ang siksik, liglig at umaapaw ang kasaganaan, ang pagpapala, ang himala, ang kagalingan, Panginoon. Lord, ibalik mo po sa kanila ito, Panginoon, at patuloy po nilang maranasan na mabuti ka sa Jesus My Life, na buhay na buhay ka mula noon hanggang ngayon, Panginoon. Salamat sa mga perang ito. I-multiply niyo po ito, Panginoon, ten times, one hundred times, Panginoon, Lord. At ito po'y magagamit, Panginoon, ng iyong pong panambahan, Panginoon, sa ngalan ni Jesus, sa mga hindi nakapagbigay, Ama, I-bless niyo rin po sila, Panginoon, na maranasan po nila, maunawaan po nila na ang pagbibigay ay ang susi po ng kayamanan, ng kasaganaan, ng pagpapal, ng himala, ng kagalingan, Panginoon, sa aming mga buhay sa ngalan ni Salamat, Lord. Hallelujah. Magagamit po ito sa maayos. Panginoon, mga salaping ito, Jesus, salamat. In Jesus' name, amen at amen. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. At i-welcome ko po ang susunod na tatayo sa buhay po ni Brad Sunny.